Hi guys, kumusta kayo? Kumusta ang lahat? Sana okay kayong lahat. Nandito na naman tayo sa ating bagong vlogs. Ang daming nangyayari ngayon sa ating ang bansa, uh, sa ating uh, mahal na bansang Pilipinas. At bago natin pag-usapan yan, uh, huwag kalimutan i-subscribe yung ating YouTube channel, ELLY T V, at pindutin ang notification bell para updated kayo sa ating mga i-upload na mga bagong video. Pag-usapan muna natin itong pagbisita ng ating pangalawang Pangulo sa Japan, kasama si Robin Padilla, Senador Robin, no, nandun sila sa Japan. Ah, uh, nag uh, ano sila doon, nag uh, meron din silang uh, event doon, no. Nag uh, talumpati doon si Senador Robin, nagtalumpati din si Vice President Sara. Napag-usapan doon yung uh, uh, na-highlight doon yung uh, pera, no, yung pera sa PhilHealth na uh, ibalik ni B B M, no? Pero sabi ni Inday Sara, <clears throat> saan siya kukuha ng savings na deficit nga ang uh, Pilipinas? Walang ano ang Pilipinas, walang savings kasi nga ano pa, deficit pa tayo kumbaga, kasi yung utang, nangutang sila na uh, ito yung problema sa kwan eh, bansa natin. Ang utang malaki, ang income maliit. Kuha nyo, parang sari-sari store ba? No? O parang uh, yung sahod mo. Magkano yung sahod mo ngayon? twenty mil. Sumahod ka ng twenty mil. Tapos ang utang mo, thirty-five. Ah, nangutang ka ng thirty-five thousand. Ang, ang sahod mo, twenty lang. So, meron kang uh, deficit na fifteen. No, fifteen thousand. Ganon yun. Ganon ang nangyari sa Pinas. Nangutang sila ng malaki. Then, ang income ng Pilipinas ay hindi kasyang pangbayad doon sa uh, inutang nila. Kaya yung utang natin lumaki ng lumaki ng lumaki ng lumaki. Kasi nga, hindi siya nababayaran. Ah, paano mo babayaran yan? Eh, yung income ng bansa natin, ah, kulang. Oh, kulang. Di ba?
A- akala ko ba nag-aral ito si B B M ng uh, ano bang uh, kinuha ng niyang kurso? Sa ibang bansa nag-aral ito eh. Sabi nila magaling daw ito sa yung mga about sa pera, yung mga negosyo. Eh, bakit nagkaganon? Ha? Bakit nagkaganon? Ngayon, sabi ni Inday Sara, paano niya ibalik yon? Saan kukunin yung pera na ibalik sa PhilHealth na sixty billion? Eh, ang ating bansa ay walang pundo. Ah, walang pundo. Yan. Alam nyo guys, pag si Vice President Sara Duterte ang magiging presidente, sigurado guys na yung utang ng Pilipinas, mabayaran yan. Kasi marunong talaga si Inday Sara. Yung Davao City, walang utang yan. Ah, walang utang. Maghanap kayo ng syudad sa buong Pilipinas. Ah, Davao City lang siguro ang walang utang. Oh, ini uh, bago siya umalis, ah, bago siya umalis pagka-mayor, nung tumakbo siya sa pagka-vice presidente, iniwan niya yan. Bago niya iniwan ang Davao, malinis. Walang utang. Oh, ah. Pag mapresidente ito, sigurado yung utang ng Pilipinas, hindi man siguro mabayaran lahat. Kasi malaki na yan. Ah, nasa sixteen trillion na yung utang, ah, seventeen trillion ang utang na ng Pilipinas. Bago matapos si Bongbong Marcos, siguro aabot ng twenty trillion na ang utang ng Pinas. Kawawa ang susunod na Pangulo kung paano niya yan mababayaran. Ah? Pero pag magaling, magaling ang uh, susunod na presidente, mano yung uh, utang natin. Ah, kaya i-ano natin yan si Inday Sara, natatakbo siya na pagkapangulo. Kasi pag ang susunod dyan ay Dilawan <clears throat> at another Pulangaw, nako, ah, magiging uh, abnoy na naman tayo ulit. Ah. So pag-usapan natin itong rally. Rally sa Pilipinas. Ah, ang rally para sa mga kurap, para sa mga magnanakaw.
Bakit ang mga nagrarally ang pang pinangbaril, pinangbaril ng mga pulis? Ah, hindi lang hindi hindi lang natin alam kung ilan ang natigi na mga kabataan, mga kabataan pa naman. Ha? Eto guys, ah. Tingnan ninyo ang ano nito. Ano ang ano nito susunod? Nako, baka magdeklara si Bongbong Marcos ng martial law. Katulad ng tatay niya. Ah, ito talaga yung trabaho ng mga komunista eh. Ah? Baka plano nila ito, itong malakihang rally na ito, para sa, uh, sa mga korap na mga politiko at para magkagulo. Kasi pag magkagulo, ah, magdeklara si Bongbong Marcos ng martial law at pagkatapos hindi na siya bababa sa kanyang pagkapangulo. Diba? Nagkagulo sa Mendiola. Pero doon sa Camp Aguinaldo, rally yon ng mga D D S, mga supporter ni Duterte yon. Kung doon sa Camp Aguinaldo. Merong mang mga Duterte supporters dito sa Mendiola. Pero umalis din sila. Kasi, kasi nandoon si Kwan, eh, si Jimmy Bondoc. Attorney Jimmy, doon siya. Ah, nagpalayo nga sila dahil uh, na pansin ni Jimmy na magkagulo. Eh, nagkagulo nga. Oh, maraming pulis din ang nasugatan. Kasi nag, nag ano din, nagpost din si ano si Yorme. Nagpost din si Yorme sa kanyang Facebook. Ah, pinost niya yung mga pulis doon na dinala sa hospital na mga nasugatan. Oh, nung nagwarsyak na talaga yung mga kabataan. Tapos itong mga pulis kasi paharang-harang sila. Kasi nga akyatin na nila yung ano doon, yung Malacanang. May nakita pa kong balita kanina na tinangkaang sunugin ang Malacanang. Kasi nga mayroon ng truck doon sinunog. Oh. Kaya yung gate, yung gate ng uh, Malacanang, ah, gi ano na nila, gi, hinarangan na nila doon, hinarangan ng mga ano-ano ng hinarang doon. Kasi ano, akyatin na talaga ng mga mga tao yun. Oh. Naku.
Saan kaya hahantong ito, mga kaibigan? Ha? Ang pakay lang naman sana, ang purpose naman sana dito is uh, mapanagot yung mga magnanakaw, yung mga congressman, lalo-lalo na yun si Martin Romualdez at saka si Zaldy Co. Ah? Kasi sila talaga ang pasimuno dyan sa mga mga pagnanakaw na yan. Kasi sila ang humahawak ng pera ng Pilipinas. Yung mga budget-budget na yan, mga insertion na yan, yung mga pinangsingit-singit nila dyan, yung mga blanco-blanco na yan, milyon-bilyon. Yung mga kinakatkong nila na pera sa mga budget, sa mga, sa DepEd, sa mga D P W H, sa agriculture, sa, eto, ang ano nga, ang para sa B M W, para sa mga O F W, wala, eh, sarado na daw yung lounge dyan sa airport eh. Kasi wala daw budget. Walang budget. Pero panay party ang Malacanang. Yung mga party, meron pang mga, mga banda. Milyon-milyon ang gasto dyan. Bakit yung B M W para sa mga O F W na nagbabayad ng tax, nagpadala ng tax para dyan sa Pilipinas, walang budget? Ano to? Gaguhan na ba talaga tayo dito? Oh, sino ngayon ang nag, uh, ano dito, nag, nag-suffer? Mga kabataan. Kasi sila talaga ang nag-ano ngayon. Sila talaga ang masyadong uh, wild ngayon dyan sa ano, sa mga rally na yan. Oh, magiging Nepal na tayo. Nepal two point zero. Dahil yung presidente natin ay mahina talaga, mahinang nilalang. Oh, ayaw nyo sa nagmumura, si Digong. Ayaw kay Digong kay nagmumura. O ngayon, si Vice Ganda nagmura. So masama na si Vice Ganda kasi nagmura. Minura niya mga magnanakaw. Ngayon, ah, napi-feel na ninyo kung ano yung nararamdaman ni Digong. Pag si Digong ang nagagalit, minumura niya pati mga pari. Oh, na mga plastic. Na mga yung tagasimbahan na kakampi ng mga komunista.
Pag nagmura si Digong, sabihin nyo, ma- ma- masyadong maano ang madumi ang bunganga ni Digong. O ngayon, maranasan na rin ninyo ang magmura. Magmura sa mga magnanakaw. O di, ngayon, alam na ninyo na hindi talaga madala sa uh, pa-cute-cute at saka pababait-baitan itong mga magnanakaw na ito. Ah, <laughs> hindi pwede yan. Hindi pwede yan. Ah, yung sobrang mong bait, hindi pwede sa mga congressman yan yung sobrang mabait. At tai ka din sa kanila. Wala kang kwenta. Ah, easy-easy ka lang. Hindi sila takot sa presidente. Yon ang totoo. Mas takot pa sila kay Romualdez. Kay Bongbong Marcos, hindi sila takot. Pero takot sila kay Romualdez. Yun ang totoo. Mas powerful pa si Martin Romualdez kay kay Bongbong Marcos. Diba? Hmm. Na nagiging congressman na walang, hindi binoto ng tao. Nanalo lang dahil walang kalaban kasi tinigi yung kalaban. Ganon yun eh. So abangan natin guys ang mga susunod. Kasi hanggang twenty-five yung nasa Camp Aguinaldo. Hindi ko lang alam yung sa, <laughs> sa kabila. Kung continue ba yung kanilang ano, riot. Di ba? At uh, abangan natin, malalaman natin kung ilan yung natigi sa mga binaril ng pulis. Hindi din maganda yung ginawa ng pulis. Bakit pinangbaril yung mga bata? Sobra ding init ng ulo ng mga pulis. Dapat yung mga kabataan, ang, yung mga tao ang uh, binigyan ng proteksyon. Dapat yung mga magnanakaw, yung mga buhaya ang pinangbaril doon sa Congress. Hindi yung mga nagrarally. Kasi nagrally yan dahil sa mga magnanakaw. Mga ka-high blood. Di ba? Kaya sa susunod ng eleksyon, huwag na kayong magkamali sa pagboto. Parang awa nyo na. Hanggang dito na lang muna tayo sa ating mga kwan kasi naha-high blood na ako eh. Maraming maraming salamat sa inyo and God bless you all. At mag-ingat kayo palagi.